Guys, magluluto tayo ng ito. Uh, bunga ng malunggay, sitaw, okra. Tingnan yung okra dito guys. Ang liliit. Yan. Yung okra dito. Tapos may saluyot tayo. Yan yung pinaka dahon-dahon natin. Nagpakulo na ako ng ano, kamatis na may sibuyas, kamote. Patis ang ginamit natin kasi wala silang bagoong dito. So, yun. Lutuin natin yan guys. Yan.
Iniso, iso, iniso. Yung sabaw niya.
Ito na guys yung aking finished product. Oh, see? Yan. Gulay. Para lang ako nasa bukid. Probinsya.
Not God.
Yan. Guys, nandito kami sa Emirates Driving Center.
Nandito kami ngayon sa driving school.
Dito guys, kahit gabi na, may nag-a-assist pa rin. Yan, galing kami sa Taiping Center. So, yun, babalik kami dun sa for registration sa aking pagda-driving uh, lesson. Ah. Yan guys, gabi na dito. Doon tayo pupunta sa building na yon, doon.
Ano mo ito?
Ayan siya, oh. Dry, yan. Yan.
Kanya sumarono
Guys, dito ay, ano, seven P M na ng gabi. Naglakad-lakad lang kami. Katapos lang namin kumain. You know. Malapit lang dito yun sa bahay na, ang bahay ng mga boss namin. Yan, you know, yan.
Kahit mo tapos siya.
Jai?
Diyan ti park.
Jai.
Anti park dyan, anti pagayan.
Ah. Ito, yan.
Eskwelahan sa
Paglabas ng bahay, dito lang kami, oh. Yan. Yan siya.
Tere, pag naan.